Oo. Tinini. Taas na sa tubig. Hataas na tubig, oh. Ada na, oh. Balitaw, te. Oo nga, ha? <laughs> Kaya nga, oh, tingnan niyo yung drainage, oh. Punong-puno, ano? Walang, walang nag... Wala.
Kung mga balay una, ano? Kaya na sila,
Tinuod. Diri man kuno ya balay ginaapo.
Pero nga sa ari una to, Jen.
Sagdi.
Hintay mo liripit.
Diri man kuno ya balay ginaapo. Sanglit, diri sara magkiwa.
Ngani?
Kay kung ginaapo ito niya na.
Ito, libot-libot sira, mga kagawad, nimo ka.
Aw, oo.
Yan ang wala good man. Ito nga pag-meet
Asa man ka do? Ha? Asa man ka?
At hindi ka marami mo kay kamo mga kagawad, wala ka maglibot-libot. Mga tanod ko na akong ginsugo.
Sera waray kay gihagkutan. Gihagkutan. Gusto ko lumabas sana alas dose ng gabi kasi ang lakas, di ba? Hindi ko kaya dahil ang lakas. Oo. Takot lang ako kay baka <laughs> maano ko doon sa may gate. Pero, ngayon, kailangan na talaga lumabas. Kasi si Jed pa uwi. Sabi ko, huwag ka mag-ano. Malakas ang hangin. Siya, eh, ano mo lang dyan kung kaya ng motor. Uwi daw talaga siya kasi nag-worry siya sa mga gamit doon sa office niya.
Ah, oo. Kay kaya nung nung di sa mapalid.
Tapos, ambot nga saya, si, di ka man si Superman nga.
Ngani.
Luparon nimo. Magmotor ka manggod.
Wala pa ba yung manimo?
Waray pa malimog, di pa nakakalabas ang ano, ang bagyo.
Yata pa.
Oo.
Autel! Hatas dito sa iyo ang tubig! Hatas dito sa iyo? Oo. Di na ba sa tuog? Taga diin man. My goodness. Taga kuan, taga tuhod. Waray, dila na kun tubi kuan. Mauna.
Number one ang tuog ma.
Ang tuog man gud kay ha kuan iton nga.
Oo, number one na tuog ang ginhawa.
Kay waray pulos ang butas kay nasulod ang tubig.
Sa may simbahan. Ang kuan dida elementary.
Aw iton dida ka building. Damo dida na kuan, damo dida yana tawo.
Damo, damo.
May light.
Ha?
Waray la light.
Oo, damo man.
May pagkaon na ginhatag sa iyo?
Kanina, barangay.
Din tikang. Balitaw.
Oo. Luto, tas may Maggi to salmon.
Mm.
Luto na yung Maggi.
Ah, ginluto na ladaan.
Luto na nila.
Tapos salmon.
Salmon.
Damo sana pag-distribute kada adlaw, kada kaon, ano la?
Kada kaon.
Kada kaon.
Kanina lang nakaluga, kay kagabi waray man sa nakaluga, kay di ba nagkuwang ng hangin.
Oo, oo.
Pati uran.
Oo.
Kanina nakakuan. Tapos niyan mag.
Ti-